Good morning, guys. May good news ako sa inyo, guys. Meron kasing African lovebird na dumadalaw-dalaw dito, naliligaw. Ito siya, oh. Ito, oh. Ano, kamusta ka na? Ha? Bakit? Ba't nakatamlay ka? Ha? Binubuli ka ba ng mga kasamahan mo? Niligaw siya dito kagabi. Dinakma ko yun, nahuli ko siya. Ito siya, oh. Oh, ano nangyari sa'yo? Huy! Ha? Ito siya, oh. Kahapon, ang sigla-sigla niya, eh. Oh, ayan siya, oh. Oh, ano nangyari sa'yo? Napuyat ka? Ha? Huy! Binuli ka ba ng mga kasama mo? Ha? Hindi ka nakatulog? Hoy, ano nangyari sa'yo? Ha? Mapuyat ka? Ha? Kahapon, sigla-sigla mo, ha? Hoy! Ano nangyari sa'yo? Ha? Hoy! Ayaw mo lumipad. Kawawa naman. Kailangan ba natin siyang pakawalan? O ilipat na lang ng ibang kulungan? Hindi ko pala ito naisuli kahapon. Kagabi. Hindi ko na pinaglagyan ng mainit na tubig kasi binuhusan ko yung kanilang kulungan. May mga langgam kasi. O ano na, ay, nako, kawawa naman. Nabuli pala, binugbog. Oy, wawa naman. Pinagtulungan. Kayo-kayo ha, salbahe kayo ha. Parang hindi nyo kalahi ito. Tingnan nyo ang nangyari sa kanya. Yung kanyang ulo, oh, nakalbo. Binugbog siya ng mga, oh, yan oh. Kawawa naman. Kaya pala naman. Ang dali nga, kukunin ko yung kulungan sa itaas. Dali lang ha. Kukunin ko yung kulungan sa taas, ihiwalay ko siya. Hi Mia, good morning.
Lalagay ko dito yung isang ibon na binuli ng kanyang mga bagong kasama. Nag-iisa kasi siya. Kawawa naman, nakalbo yung kanyang ulo dahil sa mga kasama niya. Binuli siya. So, ililipat natin dito. Hindi ka. Salbahe kayo ha, inaway nyo to. Ito oh, ito siya oh, kawawa naman oh. Nabuli siya. Ayan oh, nakalbo. Kawawa naman to oh. Oh, dito ka ha. Solo mo yan ha. Oh, ayan. Solo ka na dyan. Ayan, ilinipat natin siya ng kulungan. Andun na siya, solo niya. Ayan siya oh, kawawa naman siya oh. Nangihina tuloy. Hindi ko naman akalain na ibubuli siya ng ganyan. Oh. Oh, kamusta na ikaw? Oh, nanghihina talaga siya oh. Kawawa naman. Kaya mo, gagaling ka dyan ha. Diyan ka lang, magpagaling ka. Kuhan kita ng pagkain mo. Kayo ha, salbahe kayo. Hindi nyo malang nalagaan yung kalahi nyo. Ang lakas-lakas pa niyang kagabi. Hindi nyo man lang winelcome yung inyong kalahi. Binugbog nyo. Kawawa naman to. Ah. Ito ah, pagkain mo ha. Ah. Kain ka dyan ha. Kuha ko na lagyan ng inumin mo.
Huwag mo na ako nalagyan ng inumin. Sana mabuhay po ang ating munting parot. Ay, parot. Hindi pala parot yun. Ayun. Love bird. Kaso nag-iisa lang siya. Ang lakas-lakas pa niya kagabi. Pinagtulungan siya ng mga lovebird natin salbahe. Ito na ha. Kain ka. Kain ka dyan ha. Huwag ka mag-alala. Nakabukod ka na. Hindi ka na mabubuli ng mga salbahe kong mga mga lovebird. O, painitan kita ha. O, yan. Ayan. Diyan ka sa initan para lumakas ka. Ayan po yung ating bagong lovebird na nahuli kahapon, o kagabi. Andito kasi siya, oh, sa may ibabaw. Pagala-gala. Dinakma ko siya at nilagay dito sa kulungan ng mga kasamang lovebird na ito. Kaso, ngayong umaga, paggising ko, pinuntahan ko agad. At nakita ko itong si bago nating lovebird, eh nangihina. Hindi pala nabuli ito, oh. Binugbog siya, oh. Yung kanyang ulo, sugat-sugat na. Nakalbo yung kanyang balahibo. Pero sana mabuhay siya dito sa atin, oh. Binukod ko na siya ng kulungan. Kain ka na. Ano? Bili? Bili na lang ipapangako sa'yo since nabuli ka ng mga salbahe kong alaga. Bili ka na. Kain ka na, Bili. Mukhang mabait siya, oh. Hindi siya nangungupa. Bili, kain na ikaw. Kain ka na. Ba't ipit na yung kamay ko. Bili, kain na eh. Bili, kain ka na ha. Nangihina siya eh. Kawawa naman, oh. Sugatan yung ulo. Bili, kain ka na dyan ha. Sige, doon naman tayo sa taas ha. Babalikan na natin si Billy.